Hi there! Panibagong araw, panibagong aralin sa Filipino seven. Ako ang inyong guro sa Filipino, Teacher Eileen Pascua. Ang pamagat ng ating aralin ay mga akda sa panahon ng pananakop ng Espanya, akdang pangkagandahang asal. Handa ka na bang matuto? Bago natin sisimulan ang ating aralin, ay mananalangin muna tayo. Handa na ba kayo sa ating panibagong aralin? Mm-hmm. Balikan muna natin ang nakaraan nating talakayan. Kunin ang iyong kwaderno at sagutin ang mga katanungan. Bibigyan kita ng ilang minuto upang sagutin ang mga ito. Batay sa mga usapan, tukuyin ang mabubuti at di mabubuting kaugalian ng isang tao. Ito, gamit ang format. Para mas maunawaan ang akdang babasahin, bigyang kahulugan ang ilang mahihirap na salita na ginamit sa akda. At pagkatapos ay gamitin ito sa sariling pahayag. Handa ka na ba? Para sa ating talakayan, noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol, gamit ng mga misyonaryong Espanyol ang panitikan bilang kasangkapan upang turuan ang mga Filipino. Isa sa mga tanyag na anyo ng panitikan noon ay ang pangkagandahang asal. Ito ang katangian ng akdang pangkagandahang asal.
Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!